Ang linggo ng Enero dalawampu tandang bawas dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima ay inaasahang magkakaroon ng malaking epekto sa forex market dahil ilang mahahalagang kaganapan at economic indicator ang nakatakdang ilabas. Narito ang isang pangkalahatang ideya ng mga inaasahang pag-unlad. Mahahalagang kaganapan. Lunes, ika-negatibo dalawampu ng Enero. Inaugurasyon ng Pangulo ng A C, nanumpa si President-elect Donald Trump na minarkahan ang simula ng kanyang pagkapangulo. Mahigpit na binabantayan ng mga merkado ang anumang agarang aksyon ng ehekutibo o pagbabago ng patakaran, partikular na tungkol sa mga negosasyon sa kalakalan, mga reforma sa buwis at pandaigdigang pagpoposisyon sa ekonomiya. Anumang mga anunsyo ay maaaring makabuluhang makaapekto sa mga merkado ng Forex, lalo na para sa mga pares ng I S, habang ang mga mangangalakal ay naghahanap ng kalinawan sa hinaharap na patakaran sa ekonomiya ng I S. Martin Luther King v. C. Day, nananatiling sarado ang mga pamilihan sa pananalapi ng E E A, kabilang ang mga bangko, stock exchange at pangunahing platform ng kalakalan na nagreresulta sa makabuluhang pagbawas sa aktibidad ng kalakalan. Ang pinababang pagkatubig na ito ay maaaring humantong sa mas malawak na mga spread at mas malaking pagkasumpungit sa mga pares ng currency. Ang mga mangangalakal ay dapat na maging maingat dahil ang mahihinang kondisyon ng merkado ay maaaring humantong sa mga mali-mali na paggalaw ng presyo na nagdudulot ng mga potensyal na panganib para sa mga panandaliang kalakalan. Martes, Enero dalawampu't isa. Data ng merkado ng paggawa sa V P. Ang A F E ay maglalathala ng mga pangunahing istatistika ng labor market, kabilang ang mga numero ng trabaho, rate ng kawalan ng trabaho at data ng paglago ng sahod. Ang mga sukatan na ito ay nagbibigay ng isang detalyadong pangkalahatang ideya ng kalusugan ng ekonomiya ng bansa at ang kakayahan nitong mapanatili ang paglago. Pagtatrabaho, ang mas mataas na antas ng trabaho ay nagpapahiwatig ng lakas ng ekonomiya at maaaring suportahan ang paggasta ng mga mamimili, sa gayon ay nag-aambag sa paglago ng I. Sa kabaligtaran, ang pagbaba ng trabaho ay maaaring magdulot ng mga alalahanin tungkol sa paghina ng ekonomiya. Rate ng kawalan ng trabaho, ang isang mas mababang antas ng kawalan ng trabaho ay nagpapahiwatig ng isang malakas na merkado ng paggawa na maaaring mapalakas ang kumpiyansa ng mamumuhunan sa ekonomiya ng I. Gayunpaman, ang isang hindi inaasahang pagtaas sa kawalan ng trabaho ay maaaring magpahina ng damdamin patungo sa British pound. Paglago ng sahod, ang panukat na ito ay mahigpit na binabantayan dahil ito ay may direktang epekto sa kapangyarihan ng pagbili ng consumer at inflation.
Ang mas mataas kaysa sa inaasahang paglago ng sahod ay maaaring magpataas ng inflationary pressure at mag-trigger ng espekulasyon tungkol sa posibleng paghihigpit ng monetary policy ng Bank of England, B O E. Ang mas mababang paglago ng sahod ay maaaring magpapahina sa mga inaasahan ng inflation at makaimpluwensya sa paninindigan ng patakaran ng B O E. Huwebes, ika-negatibo dalawampu't tatlo ng Enero. Mga numero ng kawalan ng trabaho sa V I S. Ang kagawaran ng paggawa ng A C ay maglalathala ng lingguhang ulat sa mga bilang ng kawalan ng trabaho. Ang data na ito ay nagbibigay ng mga insight sa kalusugan ng labor market sa pamamagitan ng pagsubaybay sa bilang ng mga taong nag-a-apply para sa mga benepisyo sa kawalan ng trabaho. Ang isang mas mataas kaysa sa inaasahang pagbabasa ay maaaring magpahiwatig ng mas mahinang mga kondisyon ng labor market na posibleng magtaas ng mga alalahanin tungkol sa paglago ng ekonomiya at nakakaapekto sa valuation ng I F I dolyar. Sa kabaligtaran, ang isang mas mababa kaysa sa inaasahang pagbabasa ay maaaring magpahiwatig ng isang mas mahigpit na merkado ng paggawa at suportahan ang kaso para sa patuloy na katatagan ng rate ng interes o pagtaas, na maaaring palakasin ang dolyar. Masusing babantayan ng mga mangangalakal ang paglabas na ito dahil madalas na naimpluwensyahan ng data ng kawalan ng trabaho ang panandaliang sentimento sa merkado at mga pares ng pera ng I S. Japan Consumer Price Index, C, ilalabas ng Japan ang pambansang K nito, na nagbibigay ng mahahalagang insight sa mga trend ng inflation ng bansa. Ang data ng C I ay sumusukat sa mga pagbabago sa mga presyo ng mga produkto at serbisyo, at ito ay isang mahalagang tagapagpahiwatig ng inflationary pressure sa ekonomiya ng Japan. Ang isang mas mataas kaysa sa inaasahang pagbabasa ng K I ay maaaring magpahiwatig ng tumataas na inflation at posibleng mag-udyok sa Bank of Japan, B O J. Na higpitan ang patakaran nito sa pananalapi sa pamamagitan ng pagbabawas ng mga hakbang sa pagpapasigla. Sa kabilang banda, ang mahinang pagbabasa ng T I ay maaaring mapalakas ang mga inaasahan ng patuloy na maluwag na patakaran sa pananalapi. Ang data ng inflation ay isang pangunahing driver ng mga paggalaw ng E I, at anumang sorpresa ay maaaring magdulot ng pagkasumpungin sa forex market at makaapekto sa mga pares ng E S. Biyernes, ika-negatibo dalawampu't apat ng Enero. Mga Preliminary Purchasing Managers Indices, P M Is, Germany at Eurozone. Ang mga paunang ulat ng I F I para sa Germany at Eurozone sa kabuuan ay na-publish at nagbibigay ng mahahalagang insight sa pang-ekonomiyang aktibidad sa mga sektor ng pagmamanupaktura at serbisyo. Ang isang mas malakas na pagbabasa sa S A F ay maaaring magpahiwatig ng paglago at pagpapalawak ng negosyo, habang ang isang mahinang pagbabasa ay maaaring magpahiwatig ng pag-urong o pagbagal ng momentum ng ekonomiya. Ang mga punto ng data na ito ay mahigpit na binabantayan ng mga namumuhunan, habang ang mga S A F ay tumutulong sa pagsukat ng kalusugan ng ekonomiya ng Eurozone at maaaring makaimpluwensya sa pagpapahalaga ng euro.
Ang mga mangangalakal ay magbibigay pansin sa parehong pagmamanupaktura at mga serbisyo ng I F I, dahil ang pinagsamang mga pagbabasa ay nagbibigay ng isang mas komprehensibong pagtingin sa mga kondisyon ng ekonomiya. E P C E. Ilalabas ng A F I ang mga V V figure nito na sumusukat sa antas ng aktibidad ng negosyo sa mga sektor ng pagmamanupaktura at serbisyo. Ang mas mataas na pagbabasa ng A F I ay nagpapahiwatig ng pagpapalawak, habang ang isang mas mababang pagbabasa ay maaaring magpahiwatig ng pag-urong. Ang mga resultang ito ay mahalaga para sa pag-unawa sa dinamika ng ekonomiya sa V G at maaaring magkaroon ng epekto sa British Pound. Panoorin ng mabuti ng mga mangangalakal ang paglabas na ito dahil nagbibigay ito ng mahalagang pananaw sa pagganap ng mga pangunahing sektor gaya ng pagmamanupaktura at mga serbisyo na kritikal sa ekonomiya ng I. A F I. Ilalabas ng A C ang paunang data ng F I nito na magbibigay ng snapshot ng mga kondisyon sa ekonomiya sa sektor ng pagmamanupaktura at serbisyo. Ang isang mas malakas na pagbabasa sa S A F I ay maaaring magpahiwatig ng isang paglawak sa aktibidad ng ekonomiya, habang ang isang mahinang F I ay maaaring magpahiwatig ng pagbagal ng paglago. Ang mga S E C ay mahalagang tagapagpahiwatig ng kalusugan ng ekonomiya at kadalasang nakakaapekto sa pagpapahalaga ng dolyar ng I F I. Ang mga ulat na ito ay tumutulong sa mga mangangalakal na sukatin ang bilis ng paglago ng ekonomiya sa I F at maaaring makaimpluwensya sa mga pares ng I S currency batay sa pagganap ng sektor. Balita sa pagbabangko at patakaran sa pananalapi. Federal Reserve, Fed. Ang mga kamakailang pahayag mula sa mga opisyal ng Fed ay nagpapahiwatig ng isang maingat at nasusukat na diskarte sa karagdagang mga pagbawas sa rate ng interes sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Fed ay patuloy na nakatuon sa katatagan ng presyo at mga antas ng trabaho at naglalayong balansehin ang paglago ng ekonomiya nang hindi nagpapalitaw ng mga presyo ng inflationary. Ang maingat na paninindigan na ito ay maaaring makaapekto sa lakas ng I S dollar dahil ang merkado ay umaasa sa matatag na kondisyon ng pananalapi. Kung mananatiling kontrolado ang inflation, maaaring panatilihing matatag ng Fed ang mga rate ng interes o bahagyang ayusin ang mga ito na sumusuporta sa I S. Sa kabaligtaran, ang mahinang pang-ekonomiyang data ay maaaring magpataas ng mga inaasahan para sa mga pagbawas sa rate ng interes na maaaring humantong sa isang pagbawas ng I S. Bank of Japan, B O J. Ang B O J ay ianunsyo ang desisyon ng patakaran sa pananalapi nito sa Enero dalawampu't apat. Mahigpit na sinusubaybayan ng mga kalahok sa merkado ang anumang posibleng pagbabago sa patakaran, lalo na ang posibilidad ng pagtaas ng interes. Ang inflation sa Japan ay patuloy na tumataas, na nagpapataas ng espekulasyon na maaaring ayusin ng B O J ang ultra-loose monetary policy stance nito.
Gayunpaman, nananatiling mabagal ang paglago ng ekonomiya at nananatiling mahina ang paglago ng sahod. Anumang pangunahing pagbabago sa patakaran ay maaaring makaapekto sa V I at ang mga mangangalakal ay magiging masigasig na makita ang mga susunod na galaw ng bangko, kabilang ang mga posibleng pagsasaayos sa kontrol ng yield curve nito at iba pang mga hakbang sa pagpapasigla.